So nakagawas na pud ta guys. So direta sa mga prutasan no kay magpalit tag prutas. Kay magprutas ta kay para kuan, di ta magluya. Kay nagluya na ta ni sige lubog, sige puyo aning balay na to nga murag nay mawala, nga wala may mawala dire. So dire nagpalit ko og kuan, marang og durian. Mahal kay kilo sa durian, tag one eighty yata. Nya tag one eighty nya one ninety ang durian ug puting gamaya. Nya pumi- pumilo pod, ang pumilo hasta pumala pod. So wa tay choice magpalit ta.
So, naa ko diri sa palengke guys kay magpalit ko og gulay. Daghan kay gulay diri guys. Oh. Busy kay sila oh. Busy kay sila og klase-klase nga gulay, naay pako, alugbati, saluyot, pinangkong, tangkong, pinangkong nga pula, okra.
So guys, gikan man tag palengke, mao na itong napalit sa palengke no. Nako diri kuan. Ay kani sa highway ni. Marang ako ning kaunon ron. Marang tag bok pila na kini guys, pinakamahal tag two hundred ang kilo. Kani one hundred forty. Kanira one hundred forty lang yun. Dili gid na ako malimtan guys, bata pa ko elementary or high school. Mato mi dito sa isa ka kamansi nga kasi kaila diri kaman, kamansi nga kuan. Unsa na siya, fruits or veggies, vegetable. Basta kamansi. Ako balo kung fruits ba na or murag ay vegetables. Magulat mi kung naay mahulog guys kay ang liso ana malungag na siya nara guys nakapalit. Balik twenty ni siya. Nara guys, oh, twenty. Nara guys, balik twenty ang putos. Kamansi na sa tawag sa amo amot sa inyo, sa tawag ani sa inyo. Luwagon ako ni ugma. And then avocado guys, Ginoo ko. Sa balay mga hulog ra man ang avocado, dili man makaon diri tag nobenta. Tag nobenta ang avocado. nobenta pero kuan ni siya pilit nga avocado. So ang durian tara sa gawas kay manimaho diri sa atong kwarto. Pero mutan ang durian. So mao to guys atong napalit ay, bigay nakapalit ay gulay. Okra and cute kayo. Unsa ni siya? Ampalaya. So, mao to guys, bye.
Hi guys, so magbasoy ko karong adlaw guys no kay gikuan ako guys, gisumhan ako kinaon og mga mantikaon. Feeling nako kuan, mala na kay tag panit bitaw guys eh. Magulay ta kay dapat sa isa ka semana magulay gid ta, dili kay puros lang gid ta kuan gisa-gisa. Wa nay mga kuan, wa tay ma maluyahan dai ta maluyahan ta sige kaon og ginisa, wa tay calcium. So magulay ko ug kana gilunod nako ng mga utan nga gahi. Giuna nako na og gihurot nako na sila no, gidungan ko na sila og lunod kay pareha na sila, dungan na sila kalata. Ug butangan nako og asin isa ka luwag ug wa man tay Magic Sarap, so chicken cubes na lang. No choice. Kapoy na og palit Tacloban.
Ug hulaton. Hulaton nga maghumok ang mga gahi nga utan. Ug gipakita nako, nag-live ko sa TikTok para double income. Charis! <laughs> Double income. Bitaw ga-live ko TikTok guys. Asin gusto mo mag-follow sa akong TikTok, dito mo adto mo sa akong TikTok. Pamalit mo dito kay naa koy mga baligya dito para mahalinan ko, nako ipalit og sudan. Kay magmukbang ko para i-content. Magilunod na na akong alugbate. So gisugkay-sugkay. Ug dira takluban. O gulaton nga maluto. O dira luto na siya. So mao ra to. Bye. God bless. Paki-follow ko. Pakitan-aw ko sa akong video.
Hi guys, so magmukbang ta niya itong Mara nga pinalit nato guys no. Tara guys, kasi gakaon na ni guys. Hinog na ba ni mga gahi? Mm. Mm.
Og diri guys, nag magluto kog para sudan sa panihapon no. So nag atong sudanon dira guys, batong, tapos naay leftover na ako nga atay sa manok nga adobo atong sang adlaw. So ako na siyang isubak. Tapos naay mantika, so nag ako nang giluto ang egg, no, kay mag fried rice sad ko kay na may bilin nga bahaw da bahaw guys, din ako na lang gi fried rice no. Tapos gilunod ang bombay ug ahos. And then ang rice ato na lang gilunod kay ato man na fried rice. Basta na ibahaw guys, ako ginang i-fried rice no, kay para dili sayang ang bahaw ug makaon siya. Din ibutangan po dayon nako siya itlog para mulami pud atong fried rice. And then gimikos-mikos na to natong fried rice para mo kuan gid ang mga kuan diya, mga sangkap, asin or unsa pa na siya dira basta. And then nagisa na kog lamas para sa atong adobo nga bato nga gibutangan din nako siya og Magic Sarap ug katong leftover nato nga atay sa manok nga adobo, gibutangan nako siya gamayng tubig ug gisugkay-sugkay. And then gitakluban, giabrihan, gisugkay-sugkay, and then human na siya guys, luto na siya. So bye.
Durian.
Ug dira guys, giuna nako kaon ang durian no kay kakanunon na kay kog durian guys. Aya ang kaon nga kanon. So giuna nako na siya kaon. Ug diri diri ra ko kutob. Bye.